Merong nadamay na inosente.
Meron nga bang kapabayaan ng may-ari ng resort sa Laguna? Totoo nga bang may pagkakamali siya dito matapos siyang magbanggit ng mga pangalan? Tila nadadamay kasi ang isang persona na walang kahit na anong ginawa o kinalaman sa pangyayari. Nagtrending nga ang nangyari sa isang resort matapos rentahan ng isang grupo ng guest, na kung saan tila binagyo ang nangyari sa nasabing lugar. Dahil pagkatapos nilang gamitin ang resort, nadatnan ng may-ari ang nirentahang resort na ibang-iba na ang naging itsura, ang mga mesa at upuan ay hinagis sa swimming pool, kalat ang mga pagkain, at maging ang water dispenser ay hindi rin pinalagpas, itinapon din ito sa pool. Na lalong kinasama ng loob ng may-ari nito, sinubukan pa raw kunin ng grupo ang deposit, ngunit nang sabihin ng caretaker na ichecheck muna ang resort, ay agad nang nagsitakbuhan, at sumibat ang mga grupo gamit ang kanilang motorsiklo, umani ito ng samot-saring pambabatikos ng mga netizens.
Dahil tila mga walang modo umano ang nasabing grupo, lalo na't inilabas at napanood ang kuha ng C C T V footage, ang kanilang mga ginawa, kitang-kita nga kung paano nila inihagis ang mga gamit papuntang swimming pool, dahil sa makabagong teknolohiya ngayon at halos lahat na ay may mga social media accounts, mabilis na lang mahahanap ang mga taong sangkot dito, ngunit dahil nga sa magagaling maghanap ang mga Pinoy, ay tila may nadamay na inosente, may kaparehong kapangalan kasi ang isa sa mga ito, na umani ng samot-saring pambabatikos online, mismong ang may-ari naman na si Noneth, ang nakiusap sa mga netizens, na tumigil na sa paghahanap sa mga taong involved dahil lahat umano sila ay naka-private o deactivate na ang account, ani Noneth, sa mga netizens natin dyan, wag po basta-basta mag-akusa, o magsalita ng pangit sa kapwa kung di kayo sigurado, etong taong mine-message nyo ay walang kinalaman sa anumang naging issue sa Jeremias Resort, aniya, kaya please patahimikin nyo po ang mga buhay ng mga taong wala namang kinalaman sa nangyaring gulo sa aming resort, pakiusap pa ng owner, dahil mismong ang kapangalan na John Carlo Perez ay nagpost sa Facebook, at sinabing hindi siya ito. Dagdag pa ni Noneth, na pinuntahan siya umano ng ama at kapatid ng nadamay, dahil sa stress na pinagdadaanan ng anak, pumunta po dito ang kanyang ama at kapatid na hindi makatulog ng maayos, dahil sa stress o pangbabash na pinagdadaanan ng anak, na wala namang kinalaman sa nangyari, at nagkataong kapangalan lamang ng taong totoong sangkot sa pangyayaring gulo, nakaharap na rin umano nila ang apat na sangkot, kaya sigurado umano siyang walang kinalaman ang tao na nadamay. Nagsalita na rin ang dalawa dito at sinabing nadala lang sila ng kalasingan. Nilinaw din nilang hindi sila gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, gaya ng sinasabi ng ilan dahil sa ginawa nila. Samantala, natanggal na rin umano sa kanilang kumpanya ang ilan sa mga grupong nag-iskandalo sa resort.